Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa nakaraang video ay napag-usapan natin ang inspection ng Philippine Navy sa isa sa mga Japanese Abukuma-class destroyer escorts, ang J S Jintsu. Ayon sa report, naging positive ang assessment at posible itong makuha ng Pilipinas by twenty twenty-seven. Isang malaking hakbang yun para sa ating hukbong dagat dahil bukod sa dagdag na barko, ito rin ay patunay ng lumalalim na relasyon ng Pilipinas at Japan sa larangan ng depensa. Ngayon naman, may panibagong development na siguradong ikatutuwa ng ating mga kababayan. Ayon sa mga balita, Japan ay posibleng mag-retire ng ilan sa kanilang Asagiri class destroyer sa mga darating na taon, at isa ang Pilipinas sa mga bansang interesado na makakuha ng mga ito. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ang Asagiri class, bakit interesado ang Philippine Navy, ano ang mga benefits at challenges kung makuha natin ito, at paano ito konektado sa naunang usapin tungkol sa Abukuma class. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang Asagiri class destroyers ay kabilang sa J M S D F o Japanese Maritime Self-Defense Force noong late nineteen eighties hanggang early nineteen nineties. Kabuuang walong ships ang kabilang dito, at sila ay mas malalaki at mas heavily armed kaysa sa Abukuma class. May displacement na halos three thousand five hundred tons, mas mabilis at mas maraming kakayahan ang Asagiri class. Ang primary mission nito ay multi-role warfare, anti-air, anti-submarine, at anti-surface. Sa madaling salita, mas flexible at mas lethal ito kaysa sa escort-type Abukuma class. May dala itong pitumpu't anim na millimeter main gun, Harpoon anti-ship missiles, torpedo tubes, Sea Sparrow surface-to-air missile launcher, at anti-submarine rocket launchers. Dagdag pa, may helicopter deck at hangar ito kaya kaya nitong magdala ng isang S H sixty helicopter para sa extended patrol at anti-submarine operations. Kung ikukumpara sa kasalukuyang fleet ng Philippine Navy, halos wala tayong katapat sa laki at capability ng Asagiri class. Ang mga frigates natin tulad ng Jose Rizal class ay modern at brand new, pero ang pagdagdag ng Asagiri class ay magbibigay ng dagdag na firepower at presence sa dagat.
Ayon sa mga sources, sa susunod na ilang taon ay planong i-retire ng Japan ang ilan sa kanilang Asagiri class destroyers. Natural, dahil sa edad ng mga barkong ito, kailangan ng palitan ng mas modernong classes tulad ng Akizuki at Mogami class frigates. Ngunit tulad ng ginawa ng Japan sa iba pang equipment gaya ng T C ninety aircraft, posibleng ialok nila ang mga retiring Asagiri class sa kanilang security partners sa Southeast Asia. Isa na rito ang Pilipinas, na matagal nang naglalayo na palakasin ang surface fleet nito. Kung makuha ng ating bansa ang Asagiri class, siguradong ito ay magiging game changer sa ating naval capability. May mga ulat na nagsasabing ang Philippine Navy ay interesado sa mga upgraded variants ng Asagiri class. Ang ibig sabihin nito, hindi basta raw retired ships ang makukuha natin, kundi yung mga units na nakatanggap ng upgrades at modernization mula sa Japan. Ito ay importanteng detalye dahil malaking bagay kung updated ang sensors, radar, at weapon systems ng barko. Mas magiging capable at relevant sila para sa ating regional maritime challenges. Gayunpaman, may concern din na binanggit, ang Asagiri class ay gumagamit lamang ng pure gas turbine engines, partikular ang Kawasaki Rolls-Royce S M one A. Wala itong diesel engines, at ibig sabihin, medyo mas demanding ito sa maintenance at fuel consumption. Ngayon, paano naman ito konektado sa naunang issue tungkol sa Abukuma class? Ayon sa mga eksperto, kung makuha ng Pilipinas ang Abukuma class destroyer escorts, ito ang magiging stepping stone para matutunan ng Philippine Navy kung paano i-sustain at i-maintain ang mga Japanese warships. Sa madaling salita, magiging training ground ang Abukuma class para makapaghanda ang ating Navy sa mas malalaking barko tulad ng Asagiri class. Dagdag pa, makikinabang tayo sa logistics support ng Japan, mula spare parts hanggang maintenance training. Kaya makikita natin na strategic ang timing, Abukuma class muna by twenty twenty-seven, at kung matuloy ang Asagiri class sa early twenty thirties, tuloy-tuloy ang pag-level up ng ating surface fleet. Ano nga ba ang magiging benefits kung sakaling makuha ng Pilipinas ang Asagiri class destroyers? Isa, mas malaking firepower. Kung ikukumpara sa mga kasalukuyang barko ng P N, mas marami at mas advanced ang weapon systems ng Asagiri class. Ito ay magbibigay ng deterrence laban sa potential threats. Dalawa, helicopter capability. May kakayahan itong magdala ng S H sixty helicopter, na pwedeng gamitin sa maritime patrol, anti-submarine warfare, at search and rescue. Tatlo, force multiplier. Sa kasalukuyan, kulang ang Philippine Navy sa malalaking surface combatants. Ang pagdagdag ng Asagiri class ay magsisilbing force multiplier na pwedeng mag-escort ng ating mga frigates o magsagawa ng independent operations.
Apat. Regional Presence. Sa panahon na tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea, ang pagkakaroon ng mas malaking barko ay magpapakita ng ating seryosong intensyon na ipagtanggol ang ating karapatan. Lima. Defense ties with Japan. Katulad ng Abukuma class, ang transfer ng Asagiri class ay magpapalalim pa sa defense partnership ng Pilipinas at Japan. Siyempre, hindi rin mawawala ang challenges. Una, ang fuel consumption ng gas turbine-only ships ay mas mataas kaysa sa diesel-powered ships. Ibig sabihin, mas malaki ang magiging gastos sa operasyon. Pangalawa, kailangan ng dagdag na training at specialized maintenance skills ang ating crew para makayanan ang high-performance engines at systems ng barko. Pangatlo, dahil luma na rin ang Asagiri class, posibleng kailangan ng refurbishment bago ito maging operationally effective sa ating Navy. Pero sa kabila ng lahat ng ito, naniniwala ang marami na sulit pa rin ang Asagiri class para sa Pilipinas, lalo na kung upgraded variants ang makukuha natin. Kung matuloy ang lahat, makikita natin ang Philippine Navy na unti-unting nagiging mas modern at mas capable. Isipin ninyo, by late twenty twenties and early twenty thirties, maaari na tayong magkaroon ng kombinasyon ng brand new Jose Rizal class frigates, darating na corvettes under Horizon three, Abukuma class escorts, at posibleng Asagiri class destroyers. Ito ay malaking leap mula sa mga lumang barko na ginagamit natin ngayon. At higit sa lahat, nagbibigay ito ng mas mataas na kumpiyansa sa ating kakayahang protektahan ang ating teritoryo. Sa kabuuan, malinaw na parehong mahalaga ang Abukuma class at Asagiri class para sa future ng ating Navy. Ang una, magsisilbing entry point sa paggamit ng Japanese warships. Ang pangalawa, posibleng maging pinakamalaking surface combatants na makukuha natin mula sa Japan. Habang wala pang final confirmation, makikita na natin ang direksyon, lumalalim ang defense ties ng Pilipinas at Japan, at dahan-dahan ang nabubuo ang mas modernong hukbong dagat para sa ating bayan. Kaya abangan natin ang mga susunod na developments. Kung magkatotoo ito, tiyak na isa na naman itong milestone para sa Philippine Navy.